Mas mapapalakas na umano ang kapasidad sa pagbibigay ng serbisyong medikal ng Gabaldon Medicare and Community Hospital dahil sa ipinagkaloob na two D Echo Machine ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saint sa pamamagitan at tulong ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamumuno nina Governor Aurelio Umali at Vice Governor Emmanuel Antonio Umali. Ayon kay Doctor Christian Salazar, Officer-in-Charge ng Gabaldon Medicare and Community Hospital, ang pagkakaroon ng iba't ibang sakit sa puso ang kadalasang suliranin ng kanilang mga pasyente. Kaya naman sa pamamagitan ng naturang machine ay maaari nang malaman ng mas maaga at maagapan ng mga sakit na ito.
Ngayon po, sa kasalukuyan, nakikita po namin sa ospital, uh, with regards to national non-communicable disease, ang sakit sa puso ang isa sa mga uh, nagiging uh, problema ng ating mga pasyente at ang iba dito ay napapahamak na sila. Ang maganda sa machine po na ito ay magkakaroon po tayo ng tinatawag na early diagnosis. Kung meron po tayong early diagnosis, yan po ay maagap nating magagamot ang mga pasyente na mayroong sakit sa puso.
Hindi lamang din anya ang mamamayan ng bayan ng Gabaldon ang maaaring makinabang dito, kundi maging mga pasyente mula sa mga karatig bayan tulad ng Laur, Bongabon at Palayan City. Sinabi naman ni Doktora Rhoda Francia, Medical Officer ng G M C H, na kabilang sa mga benepisyo ng pagkakaroon nila ng two D Echo Machine ay mababawasan na ang gastusin sa pamasahe ng kanilang mga pasyente na pumupunta pa dati ng Cabanatuan City para magpa two D Echo.
Napakalaking tulong po nito para sa ating mga mamamayang taga-Gabaldon kasi usually kami pag nagre-request ng two D Echo, pinapadala pa po namin ng Cabanatuan. Eh, alam naman po natin na mahaba-haba po yung pila at uh, oras at araw na aantayin natin para maka-avail ng two D Echo. Kung, at nandito na po ito, araw, araw at oras lang po, magagawa na po natin yung procedure.
Magiging libre din ang paghahatid ng serbisyo nito para sa mga pasyente sa pamamagitan ng socialization program ng Alagang Umali ng Pamahalaang Panlalawigan.
Ito po ay iaano po natin sa socialize po through Alagang Umali po. So malaking bagay po na meron tayong programa na inaabot ng pamahalaang pamahalaan ng Nueva Ecija sa tulong ni Gov Oyi at ma-avail po nila ng libre ang ano po, through socialization po.
Pasasalamat naman ang ipinahatid ng pamunuan ng naturang pagamutan sa The Church of Jesus Christ of Latter-day Saint at Pamahalaang Panlalawigan dahil sa kanilang natanggap na bagong medical machine para mas mapalakas ang kanilang paglilingkod at paghahatid ng serbisyo sa kanilang mga pasyente.
Ako po ay nagpapasalamat sa uh, Church of Jesus Christ of Latter-day Saints sa pagkakaloob ng ating uh, machine sa pamamagitan ng ating mahal na governor upang uh, makadagdag sa service capability ng ating uh, ospital. Itong ospital po natin na ito, uh, bagamat ay maliit, pero marami po tayong kakayahan na po pwedeng ibigay na serbisyo sa ating mga kababayan.
Kasama sina Jerome Tiki at Jeremy Ramos, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.